Naglabas na ng opisyal na pahayag ang basketbolistang si Marc Pingris sa nagsilabasang balitang inuugnay siya sa aktres na si Kim Rodriquez. Nagsimula ang pagkakadikit ng pangalan ni Marc nang mapansin ng netizen ang pagkakapareho ng background ng larawang ibinahagi ni Marc sa kanyang Instagram story kung saan makikita ang Opera House ng Sydney, Australia. Mababasa sa kanyang caption ang katagang "Huwag kang bibitaw sa buhay na to," samantalang si Kim Rodriquez naman ay nagbahagi ng ilang larawang kuha rin sa kaparehong lugar. Iniugnay ng ilang netizens sa social media app na X ang dalawang personalidad sa isang blind item sa Reddit. Hanggang sa iba't ibang espekulasyon at kwento ang lumabas sa social media. Minabuti ng basketbolista na linawin ang pagkakadikit ng pangalan niya sa aktres. Pinabulaanan niya ang kumalat na chismis at inisa-isa ang mga pagkakataon na nakatrabaho ang aktres. Dagdag pa niya ay okay na okay sila ng kanyang pamilya, kaya sana raw ay huwag magpakalat ng balitang hindi totoo. At humihingi rin ang kanilang pamilya ng respeto para na rin sa kanilang mga anak. Buong pahayag ni Marc, walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriquez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Nakasama ko po si Miss Kim sa isang basketball event at sa isa pang event noong naging muse siya ng team namin. Salamat din sa nagpaabot ng concern. Okay kami ng pamilya ko. Huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po. Nauna nang nagpahayag ng reaksyon ang matalik na kaibigan ni Danica at sinabi nitong noong Pebrero pa kuha ang larawang ibinahagi ng basketbolista at hinding-hindi raw magagawa ni Marc ang alegasyon dahil marami itong priority. Ani sa post, that photo was taken before pa February sixteen. My best friend Danica and him have a very beautiful family. Dagdag pa niya sa nang iintriga sa asawa ng kaibigan, Holy Week na, dasal na lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin. Kasabay nito ang post mismo ni Marc noong February sixteen na makikita sa background ang Opera House sa Sydney, Australia. Caption pa niya rito, salamat sa mga kabsat natin sa Sydney. Samantala mababasa naman ang komento ni Danica sa naturang post ng kanyang kaibigan at sinabi niyang kumalma lang ito. Anya, kalma miga, we love you. Pagpapahiwatig ni Danica na siya ay kalmado at hindi apektado sa lumalabas na issue. Napakomento naman ang ilang netizens sa pahayag ni Marc Pingris. Anila, grabe na mga tao ngayon. Pareho lang ng background magkasama na agad.